Dapat igalang ang uniporme ng pulis. Ito ang mariing paalala ng pambansang pulisya matapos na gamitin ang kanilang uniporme sa isang Halloween party. Agad na humingi ng tawad ang isang lalaki matapos na masita sa pagsusuot ng uniporme ng pulis bilang Halloween costume. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Huwag gawing pang-comedy, pangkaraniwang kasuotan o pantawid gimmick ang uniporme ng mga pulis. Ito ang panawagan ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior matapos mag-viral ang larawan ng isang lalaki na nagsuot ng kaparehong imahe ng P N P uniform sa isang Halloween party. Ayon kay Nartatez, may kaakibat na parusa ang sinumang gagamit ng uniporme ng pulis nang walang pahintulot. Kinilala ang lalaki bilang si Daryl Isidro na agad na nagtungo sa tanggapan ng National Police Commission o NAPOLCOM upang humingi ng paumanhin. Sa mga larawang kuha ng NAPOLCOM, makikitang punit pa ang manggas ng suot niyang uniporme ng P N P bilang Halloween costume sa paggunita ng Undas twenty twenty-five. Ayon sa NAPOLCOM, bawal na bawal ang ganitong gawain. Subalit pinatawad na nila si Isidro matapos ang kanyang paghingi ng dispensa. Pero paglilinaw ni NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, isang malaking insulto ito sa kapulisan. Matatandaan isang show cause order na sana ang inihanda ng mga otoridad laban kay Isidro. Ngunit dahil sa paghingi ng paumanhin nito sa Philippine National Police at sa NAPOLCOM, agad ring binawi at pinunit ang order at sinabing hindi na itutuloy ng NAPOLCOM ang pagsasampa ng kaso. Giit ni Calinisan, naway magsilbing aral ito sa publiko at igalang ang dignidad ng kapulisan. Sa huli, pinasisilip na rin ng NAPOLCOM ang mga pwesto sa Quiapo na posibleng pagawaan ng P N P uniform para matigil na ang mga hindi otorisadong paggawa ng uniforme ng pulis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.